Good morning. Ito ang aming puno ng sigarilyas. Kilala niyo po ba ang sigarilyas? Ito po siya. Nanguha po ako ng maraming bunga. Ayan. Oh, ito po ang kanyang puno. Marami siyang bunga. Ayan. Oh. Ganyan po ang sigarilyas. Gumagapang siya sa mga puno. Ayan, marami siyang bunga. Nangunguha po ako ng bunga. Ayun, dami pa oh. Ayun sa taas. Maraming bunga. Ayan. Marami siyang bunga. Mainam ang may alagang sigarilyas. Pagka po wala kayong ulam at pumitas kayo, pwede nyong ilaga. Nilagang sigarilyas. Pwede rin po itong isigang, lagay sa baboy, nilagang baboy. Pwede rin po sa pinakbit. Ayan sa itaas, oh, ang daming bunga. Ayun. Kukunin ko. Pipitasin ko. Marami siyang bunga. Mainam ang may alagang sigarilyas. Sulit. Kasi hindi naman ito dinidilig. Kusa itong nagbubunga. Kaya lang, seasonal po ito. Pagka tag-araw, hindi na siya namumunga. Wala na siyang bunga. Pero pagka tag-ulan, napakadaming bunga. Magsasawa kayo sa dami ng bunga. Yan. Kaya po ako, laging may sigarilyas. Laging nag-aalaga ng sigarilyas. Tatanim lang po sa tabi ng puno. Ito ay lalaki na at yayabong. Gagapang na ito sa mga puno. Ayan. Mainam ang may tanim na sigarilyas. Hindi kayo mawawala ng ulam. Oh, masustansya ang sigarilyas. Oh. Kaya ako, ayan, ewan ko po kung kilala nyo ito. Dito sa amin, ang tawag dito ay sigarilyas. Ayan.
Gumapang siya sa puno ng bayabas. Ang daming bunga. Ayan. Hanggang sa itaas, mayroon po siyang bunga. Mamaya po kukunin ko yung mga nasa itaas ng puno. Ayan. Dami. Kaya po sa amin, nagugubat sa dami ng mga puno. O, hanggang dito na lang po at maraming salamat.